Narito ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong linggong ito. Lunes, 11 ng Marso, bisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. si U.S. Secretary of Commerce Gina Raimondo sa Malacañang kasama ang may 22 business delegates para sa Trade and Investment Mission. Dito ay inanyayahan ni Pangulong Marcos Jr. ang mga nasa kumpanya ng Amerika, take two, take two. Dito ay inanyayahan ni Pangulong Marcos Jr. ang mga kumpanya sa Amerika na makilahok sa halos 200 high-impact priority infrastructure projects ng kanyang administrasyon na nagkakahalaga ng $148 billion o 8 trilyong piso. Kinahaponan ay tumulak na ang Pangulo kasama si First Lady Liza Araneta Marcos at Philippine delegation patungong Germany at Czech Republic para sa working at state visit. Ilan sa bahagi ng prioridad sa naturang biyahe ng presidente ay may kinalaman sa proteksyon ng mga OFW at pagpapalawak ng maritime at economic cooperation sa pinuntahan nitong bansa. Martes, March 12, madaling araw ng Martes, oras sa Pilipinas, ay dumating sina Pangulong Marcos Jr. at First Lady Liza sa Brandenburg International Airport. Ilan naman sa mga naging unang aktibidad ng Pangulo sa biyaheng Berlin ito ay ang pagharap sa Philippine-German Business Forum. Ilan sa highlight ng forum ay ang pagpapresenta at palitan ng MOA, MOU at Letters of Intent o LOI na may kinalaman sa pagpapalakas ng kooperasyon sa larangan ng healthcare, information technology, agriculture at manufacturing. Pagkatapos ng Philippine-German Business Forum ay nakipagkita naman ang Pangulo kay German Chancellor Olaf Scholz at napag-usapan ng dalawang lider kung paano pa mapapalakas ang economic engagement ng Pilipinas at ng Germany. Pagkatapos makipagkita sa German Chancellor ay dumiretso na ang Chief Executive sa Filipino Community Event nito kung saan ay kinamusta ng Pangulo ang mga kababayan nating nakabase na sa Germany. Dito ay pinaabot ng Pangulo ang pasasalamat sa mga Pilipino na nakabase sa naturang bansa. Ibinahagi din ng Pangulo ang mga hakbang ng pamahalaan gaya ng kanyang pagtungo sa gitnang Europa upang mapabuti ang kalagayan ng mga overseas Filipino workers at manghikayat ng pamumuhunan para sa higit at kalidad na trabaho at oportunidad sa Pilipinas. March 13, Miyerkules, bumisita si Pangulong Marcos sa Siemens Energy Turbine Factory sa Berlin. Ang pagbisita ay ginawa sa gitna na din ng target ng kanyang administrasyon na mapaunlad ang renewable energy ng Pilipinas at madagdagan ang renewable energy na inihahalo sa pag-generate ng kuryente. Nakipagpulong din si Pangulong Marcos sa mga opisyal ng Lufthansa Technik Philippines. Sumentro sa pulong hinggil sa plano ng LTP na magtayo ng pangalawang hangar sa Clark, Pampanga na nagkakahalaga ng $150 million US dollars. Ito ay dagdag sa kasalukuyang 23 hektaryang pasilidad sa Ninoy Aquino International Airport na itinayo noong 1980s. Kapag nagsimula ang konstruksyon, inaasahan na makapagbibigay ito ng hindi bababa sa 400,000 mga manggagawa. Bahagi din ng aktibidad ng Pangulo ay ang meeting sa mataas na opisyal ng Bosch Company na kung saan ay nagpalitan ng kooperasyon sa pagitan ng Bosch Southeast Asia at AC Industrial Technology Holdings Incorporated ng Pilipinas. Ang pulong sa kumpanya ay sumunod matapos ang Philippine-German Business Forum kung saan nasaksihan ng Pangulo ang pagpapalitan ng kooperasyon sa pagitan ng Bosch Southeast Asia at AC Industrial Technology Holdings Incorporated ng Pilipinas. Focus ng kasunduan ang pagpapalakas sa pagtutulungan sa pagitan ng dalawang kumpanya na nasa sektor ng mobility solutions, software services, manufacturing, factory automation at logistics services. Nagtapos ang working visit ni Pangulong Marcos Jr. sa Germany na kung saan ay nakakuha siya ng $4 billion US mula sa mga business agreements na nalagdaan. Mula dito ay dumiretso na ng Czech Republic ang Pangulo para naman sa state visit. Huwebes, March 14, naging mainit ang pagtanggap kina Pangulong Marcos at First Lady Liza Marcos ni President Peter Pavel sa pagdating nila sa Gate of Giants in the Prague Castle. Ito ay ikalawang araw ng state visit ng punong ehekutibo sa Czech Republic. Pagkatapos ng pulong sa presidente ng Czech Republic, sumunod na mga aktibidad ng Pangulo ang working lunch na inihanda ni Senate President Milos Vystrčil na ginawa sa Senate of the Parliament. Mula naman sa Senate of the Parliament, isinunod na pinuntahan ng Pangulo ang Chamber of Deputies of the Parliament of the Czech Republic kung saan ay nakapulong niya si Speaker Marketa Pekarova Adamova. Sinaksihan din ng Pangulo ang signing of the Joint Communique on the Establishment of Labor Consultations Mechanism sa pagitan ng Czech Republic's Ministry of Labor and Social Affairs at ng Pilipinas. Nakaharap din ng Pangulo si Czech Republic Prime Minister Peter Fiala. Ito na ang ikatlong pagkakataong nagkita at nagkausap sina Pangulong Marcos at ang punong ministro na si Peter Fiala na bumisita na din sa Pilipinas sa pamamagitan ng official visit noong Abril noong isang taon. Ilan sa huling mga naging aktibidad naman ng Pangulo ay ang ginawang pagdalo nito sa Philippines Czech Business Forum kasama ang Prime Minister na si Pavel. Sinaksihan din ng dalawang lider ang paglagda sa ilang memoranda of understanding na may kinalaman sa semiconductor and electronics industries at IT and business process. Pagkatapos ito ay tumulak na pabalik ang Pangulo ng Pilipinas. At yan ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong linggong ito. Mula sa Public Affairs Division, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.